Magpatubo ng anusmun orchids. Okay, ito po ay galing po sa motherboard. Galing po sa dati kong ano, bali kinuha ko lang po yung mga ano niya, yung mga, kinuha ko lang po yung mga kikis. So gagawin ko kasi ngayon, linagyan ko po siya ng vitamin. Ito po yung vitamin, okay? So, display po natin dito yung vitamin. Okay? So, bukod pa yan, in-sprayan ko po siya ng vitamin. So, marami po ito mga besi. Pero ituturo ko sa inyo kung paano nyo po patubuin at magparami po ng anusmun. Bali, ginagamit ko po mga besi ko ay ano lang, uling lang mga besi. Okay? So, pagkatapos niyan, pag matapos ko na po siyang i-repot, dito ko na po siya ilalagay mga besi. Tapos ilalagay ko po sa taas mismo. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magpapatubo ng aking anusmun. Okay? So, wait lang, tabi ba? So, ito po yung nilalagay ko mga besi. Once po na nag-repot ako ng ano, nagpapatubo ako ng maraming anusmun, ang gamit ko po ay Osmocote. Ito po. Ito po ginagamit ko. Okay? Ngayon, ilalagay niyo po yung Osmocote dyan sa dito po. Okay? Dito. Yan. So, ngayon, ang gagawin natin, baka hindi nyo kasi makita, baba ko muna. Ayan. Okay? Ayan. So, para makita nyo kung paano po ako nagpaparami ng aking anusmun. Okay? So, ito po yung uling na gamit natin. Ito po ay itatap natin po sa kanila. Okay? Ngayon po ay uuna natin, ito po yung moss. Okay? May halo po siyang material na, some kind of material na ano, damit yata, ginis kung tawagin. Okay? So, hindi naman ito maselan. Ang kagandahan kasi ng anusmun ay hindi po ito maarte. Kumbaga, she doesn't need any, ano, ayaw niya po nung, hindi na niya kailangan ng mga rubbing alcohol, mga basic ko. So, ganyan lang kasample. See, lagyan mo ng moss dito sa ilalim, okay? Bago nyo ilagay yung uling. So, gagawin natin ay mamili ka na lang kasi ito po yung malaki dito. Ito. Okay? Ito po. So, ito po yung napaka malalaki. Bali, ang gagawin natin mga basic ko ay ihuhuli po natin yung mga maliliit.
Ito po yung mauuna natin ilalagay, yung mga maliliit po mga beshi. Okay? Para po may idea kayo. So ito na po mga beshi ko, ilalagay na natin itong maliliit. Kung paano po magpaparami ng ating orchids na anosmum. Okay? So ngayon, gagawin mo, itusok mo na lang dito. Okay? Ganyan lang po. Ganyan lang kasample mga beshi ko. Ilagay mo na lang dito. Okay? And then, pagkatapos noon ay ganyan lang kasimple yung anosmum na paano siya paramihin. Okay? Lagyan mo dyan. O, hindi na niya kailangan ng uling pa mga beshi ko kasi total linagyan naman yung uling. Basta itong ano niya makadikit lang dyan sa moss na to na linagay natin. Ganyan lang po magpaparami ng anosmum. Okay? Makikita niyo. Ngayon, ang ilalagay na naman natin ito. Okay? Ito, pwede din natin ito i-repot sa panibagong ano. Gagawin natin ngayon, ang ilalagay lang natin yung mga baby pa lang. Okay? Ito kasi isa-separate natin, ilalagay natin sa panibagong ano naman, pot na maliit. Okay? Tapos itusok na lang natin doon. Kasi yan po yung medyo malaki-laki na. So, para makita niyo kung paano ako magpapatubo ng aking anosmum na napakabilis po tumubo. So, katulad niya mga beshi ko, ito ay patay na. Pwede mo naman yan putulin dito. Mabubuhay yan. Yan kagandahan ng ano. Okay? Hindi po maarte si anosmum. Hindi katulad ng mga ibang orchids na sobrang arte. Okay? Bawal po siya ma-overwater. Yung mga iba lang mga orchids. So ngayon, gagawin natin ay itutusok ko po dito. Okay? Basta pinaka-importante, yung ugat po nito ay didikit po sa moss na linagay natin. Okay? So ngayon, itatap po natin yung uling dito. Okay? So yan. Okay? Tatap natin dito. Dito natin itatap sa kanila. Yan. Itatap mo po dito sa kanila. Okay? Para po maano po, didikit po yung kanyang ugat kasi yan ang kailangan ni anosmum na didikit po yung kanyang ugat dyan sa uling, dyan sa moss na yan na linagay natin. Okay, lagyan mo po siya ng charcoal sa ilalim. Napakabilis po itong, very easy ito na alagaan. Okay, hindi katulad ng mga ibang orchids na talagang grabe talaga mga beshi ko. It's not easy to take care. Okay, so ang kailangan lang nito mga beshi ko ay nakaupo lang ito sa tubig mga beshi ko, ha. Ganoon ako magpaparami ng aking anosmum. Easy. Okay, so yan. Ganyan po magpaparami ng anosmum.
Hindi mo na kailangan siyang extra yan, lagyan mo pa ng tubig, basta nakadikit yan. Nakita niyo mga besi ko? Ayan. Di ba? So ngayon, gagawin natin, nakaupo po sa tubig. Ayan na. Dito po mga besi. Okay? Diyan. Paupuin natin dito mga besi. Kita niyo? Oh, ganyan po magparami ng anosmum. Okay? So, kasi kailangan yung itong ano niya, itong ugat niya, didikit po sa moss na linagay natin sa ibaba nito. Okay? So, simple lang magpaparami ng anosmum. Ganyan lang, oh. Diba? So, ipapakita ko sa inyo yung anosmum ko na akala ko ay patay na, hindi pa pala siya patay. So, binuhay ko siya. Ito na po mga guys. Okay? So, ilagay na natin. Ganyan po magpaparami ng anosmum, mga guys. Okay? So, nasa iyo naman yan kung gusto mo rin naman siya iyahang ilalagay. Ito po yung aking rinipot nakaraan. Okay, so nakikita nyo, tumubo po siya. Di ba? May kiki po na tumubo. So ayan, kiki na yan, pwede ko rin tanggalin yan at itusok ko lang doon. Mabubuhay ang mga besi, pero wag muna. So ngayon, ipapakita ko sa inyo ang ano. So gagawin natin ay ganyan lang, paupuin natin sila sa tubig. Kung gusto nyo po na dumami ang kanilang baby, yung mga anak nila ba. Okay? So yan. So ang ginawa ko kasi, pag once na napapatubo ng anosmum, ay lagi po nakakababad yan sa tubig. Okay? So halimbawa, katulad yan, medyo marami yung tubig niya, pwede mo naman siya itapon kasi sobrang dami. Okay? So ganyan. Okay? So ngayon, kailangan ito, nakalagay po siya sa mataas. Katulad noon, nandoon sa itaas mismo. Okay? Ito po yung paano magpaparami ng anosmum. Napakarami ko ng anosmum. Baka may gusto dyan bumili at ibenta ko sa iyo. So ngayon, iyan po mga basic kung paano po tayo magpaparami ng anosmum. Easy. Okay? So ito na po yung panibagong ano natin, bagong project natin na para po palakiin sila, para po sila ay lumaki. So anosmum ay easy to grow. Okay? Hindi naman yan ano siya, hindi naman ito maselan. Okay? So ngayon, dito po ang pinanggalingan yan, gagawin ko lang. Okay? Gagawin ko lang dito ay puputulin natin ito. Okay? Tulad ng ginawa ko, ay lalagyan natin siya ng fertilizer. Ito po yung nilalagay ko. Cosmote po. Ito.
Osmocote po ang nilagay ko. Lagyan ko siya ng Osmocote doon sa ilalim. Tapos, then, ganyan lang. Okay, nakikita niyo. Oh. So, ngayon, gawin natin ay lalagyan natin siya ng konting moss dito sa baba. Dito tayo kukuha kasi kahit ano na yan, dumikit na yan mga basic ko ito. Okay? Ayan. Malamig kasi yung Osmocote eh. So, yan yung ginagawa ko doon sa ano. So, ngayon, puputulan natin ito mga basic ko kasi medyo matagal na. Ayan, no? Simple. Putulin mo lang. Hindi mo na kailangan ng marami pang kukuha ka pa ng ano, ganyan. Okay? So, gagawin natin ay mag-add po tayo ng uling. Okay? So, dito natin ilalagay si ano dito. Dito po natin ilalagay si anusmum dito sa ilalim. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo. Okay? Hindi kasi masilan si anusmum. Okay? So, gagawin natin ay ilalagay natin to dito. Okay? Ayan. Napakaganda po ng roots ng mga basic ko. Diba? So, ngayon, ilalagay ko dito si anusmum. Okay? So, pati yung isa. Para po dadami yung ating anusmum. Okay? Kasi baka may gustong bumili, sabihin na lang nyo dahil nga magbebenta ako sa inyo. Pag gusto naman nyo, pero pag ayaw nyo, di wag. Diba? Ganoon naman kasimple mga basic ko. So, gusto mo pong magbenta ng orchids, tanungin mo muna yung mga kaibigan mo kung gusto. Okay? So, ganyan lang kasimple mga basic ko. Very easy. And then, ilalagay mo na lang siya sa sink. Hindi na niya kailangan ng sobrang init mga basic ko. So, ngayon, gagawin natin, dadagdagan natin siya ng uling. Okay? Charcoal dito sa ilalim para po kakapit yung kanyang ugat dyan. Okay? So, alam mo kasi mga basic ko, ay hindi naman po basta-bastang mag-alaga ng orchids. Kailangan mo talaga na be patient lang kasi pag wala kang patient, wala kang aanihin kumbaga sa ano. So, kailangan meron ka rin patient mga basic ko. Pag wala kang patient, so aanihin mo yung tulig mo. So, yan mga basic ko, di ba? So, ngayon, gagawin natin ay paupuin natin siya sa tubig. So, you can also add more uling. Okay? Mga basic ko, yung iba kasi ginagamit nila coco. Don't worry mga basic ko. Ito kasi easy to grow. Doesn't need any special. Hindi na kailangan ng mga ano, gamitan mo pa ng mga rubbing alcohol o di kaya ay ano. So, gagawin natin ay Buhusan mo, ibuhos mo yung ano mo, yan, ibabad mo muna siya, okay? So, ganyan lang kasi mga basic, di ba? So, ayan. Ito na po ang bagong project natin. At makikita naman nyo kung gaano po sila, ano, okay? So, she don't need any special, mga basic. Ang anusmum kasi, she doesn't need any special o di kaya ay, ang anusmum parang ano na rin siya, parang dendrobium na rin siya. Hindi na niya kailangan ng mga special, mga treatment, hindi katulad ng mga Phalaenopsis, Cattleya. Ang Cattleya at saka Phalaenopsis ay yan yung mga maselan, kumbaga sa tao, maarte. Okay? Eh, hindi naman tayo maarte mga basic ko eh. Simple tao lang tayo. Okay? So, yun na po mga basic ko. Kailangan talaga yan nakadikit po si anusmum sa ano, doon sa moss na linagay natin. Kasi para po, ang aptaranin natin para didikit po si anusmum sa uling. Ang gagawin kasi ni anusmum ay didikit po yung kanyang ugat sa uling niya, sa bark niya, okay? So, yan mga basic. So, ngayon, kung gusto naman nyo, bigyan si anusmum ng vitamin, you can also put vitamin, okay? Ito po. Ito po yung ginagamit ko na X-spray dito sa kila anusmum. Okay, lagyan mo po sila, pati yung kanyang katawan, pati rin dito. Basta relax lang. Tapos i-update ko kayo kung ano ng resulta dito. Okay? So, ayan. Ang anusmum kasi, pwede rin siya, hindi to talaga maselan. Hindi katulad ng mga ibang orchids na talagang kailangan lagyan mo pa ng rubbing alcohol yung kamay mo. Ito, doesn't need any rubbing alcohol mga basic. Okay? So, ngayon, ito kasi wala siyang butas mga basic ko. Okay? No, she doesn't have any hole here. Okay? So, yan. Ganyan. Anusmum pwede yan nakaupo sa tubig mga basic. Yan. Di ba? So, dumadami na ang aking anusmum ngayon dahil nga, yun na nga, pag tuwing nakakita ko ng baby, ay nilalagay ko po dito. Madali lang alagaan si anusmum. Okay? So, 1 week, update ko kayo kung ano ng resulta ng ginawa natin na pag separate po sa ano, kiki galing po sa nanay niya. So, kumbaga sa tao, tinanggal natin yung anak niya dahil rineport natin sa ibang panibagong ano, bahay. So, ganoon lang kasi po mga basic ang mga anusmum. Okay, so ito yung kung bago ka mag-umpisa po mag-alaga ng orchids, pwede mo ito umpisahan anusmum. Kasi ito po ay talagang nasa tamang ano po, araw po o tamang pagsagip ng Araw sa umaga, talagang bibigyan ka ni Anosmum na napakaganda pong flowers. Okay? So, yan ang gusto ni Anosmum, talagang sobrang init. Ang gusto ni Anosmum ay around 45 minutes, eh 45 minutes, 45 degree. Yan po yung gustong-gusto ni Anosmum na temperature. Eh siyempre dito sa atin kasi maximum 40 tayo. Minsan nga, hindi ko nga alam, hindi ko pa naabot yung 45 eh. Pero ang talagang alam ko lang 40 degree. So yan ang gustong-gusto ni Anosmum, mga 40 degree na yan. Okay, yan ang gusto ni Anosmum, mga 40 degree. Okay? So yan. So ngayon, pag mga baby pa, katulad nito, mga baby pa sila, kumbaga sa ano, not, ano, bata pa sila, so hindi mo na nila kailangan ng sobrang init mga beshi ko kasi masusunog po yan, yung mga dahon nila na yan. At saka, ito, masusunog po yan mga dahon nila. Ang kailangan lang muna ngayon natin ilalagay doon po sa maliwanag na umaga na sisinilawan po ng araw, tinatamaan ng araw po sila. Kasi minsan nga yung araw dito, minsan mayroon, minsan wala. Basta, ang gusto ni Anosmum ay maliwanag na maliwanag, tapos sobrang init mga beshi ko. Yan ang gustong-gusto ni Anosmum, mga 40 degree, 45 gano'n. So, madali lang ito alagaan. Do not worry at hindi ito mamamatay. Mas lalo pang dadami ito. Ngayon, yun ang tulad ng sinabi ko na si Anosmum ay gusto niya po umupo ng tubig kapag sila po ay baby pa. Okay? Kailangan ni Anosmum ay she like to sit into the water. Okay? Pag ganyan. Pero, kung kapag, kumbaga sa ano, matanda na, menopause na sila, pag menopause na po sila, ay ibig sabihin ng menopause, kapag wala na po silang dugo, o di kaya ay, ano ba tawag dito sa Tagalog, yung matanda na po sila, na tamang panahon na para po mag-flower sila. So, yun po, talagang hindi na po niya kailangan pang tubigan mga beshi ko. Kung gusto mo siya mag-bloom, okay? Kung gusto mo mag-bloom itong si Anosmum, ay pag matanda na, menopause na, wag mo po siya diligan, okay? Kasi magbibigay po sa iyo ng flower yan. Ang flower nito ay violet po mga beshi ko. Grabe kabango ng flowers niya, grabe. Ang mali ko kasi panahon na yun, nag-flower po si Anosmum ay hindi ko po kinuha na ng video dahil sa katamaran ko na to. Okay? Kasi siyempre gusto ko na talaga mag-give up mga beshi ko dahil nga sabi ko hindi naman nag-work to. Is ano po sabi ko, para yatang Ano, this one, waste of time. Okay, mga besi, kasi gusto ko na talaga mag-iba. Pero parang may nagtulak sa akin, mga besi ko, na sige, tuloy mo na yan, yung pagbo-vlog mo na yan sa channel mo. Wala ka naman din ginagawa. So ito, ginawa ko na, di ba? So, para po meron tayong grrrt, ganoon. So, wala tayong magawa kundi ito, magbo-vlog at magbo-vlog tayo, magvi-video at magvi-video tayo para po maituro ko sa inyo sa gusto pong mag-alaga ng orchids. Okay? Pag ayaw naman, di wag, hindi ko kayo pipilitin. Okay? So, pero dyan sa gustong-gustong magkaroon ng orchids, lalong-lalo na sa flowers, ay ituturo ko sa inyo kung paano po mag-alaga o paano po hindi ma-overwater ang inyong orchids. Okay? So, yan lang mga besi ko at i-update ko kayo sa pagdating po ng after 1 week. So, let's see. Kasi ito, pag nakapot po siya, napakabilis po niya tumubo. Pero pag nakahang po siya tulad noon, tulad niyan mga besi ko, eh, wait lang. Tulad niyan, ito, yan, ito po. Ito po yung nakalagay ko sa kahoy. Kita niyo, sobrang bagal po gumalaw at sobrang bagal po tumubo. Okay? Ayan, no? Oh, hindi po siya dumidikit sa kahoy. Di ba? So, ganyan lang talaga mga besi ko. Sobrang bagal po niya. So, di ba? So, hindi katulad nito, kapag nakaripot kasi, alagang-alaga po sila sa tubig. Okay? O, kasi doon kasi, yung kasi nakadikit sa kahoy, kailangan talaga lagi mo yan sprayan ng tubig. Okay? Kasi pag hindi po tumubo. Okay? So, nakita naman niyo kung gaano kabagal yung nandoon eh. Nandoon sa ano eh. Gusto ko nga tanggalin yan eh, para ilagay ko po sa panibagong pot na naman mga besi ko. Kasi parang walang resulta eh. Hindi nagbibigay ng ano sa akin eh, ng sign na talagang tutubo siya ng mabilis. Eh wala eh, ganyan lang talaga yan eh. So pinapabayaan ko na lang yan. Pero pag mainis ako talaga, tanggalin ko doon. Ilipat ko sa panibagong pot, i-repot ko siya. Kasi ayan, nakita nyo, grabe kabagal, di ba? Parang tumatakbo na, hindi ko, mas mabilis pa yung takbo ng aso ko eh, sa pagtubo eh. So, sige, hanggang dito na lang. At ngayon, sana po may natutunan kayo sa aking pag-repot ng ating anusmun o Ganyan po yung gayahin nyo dahil maniwala kayo sa akin, dadami at dadami po ang anusmum nyo. Paggayahin nyo po yung ginagawa ko. Once na nagpaparami po kayo ng anusmum, kailangan po ni anusmum nakaupo sa tubig, mga beshi ko. Kung gusto niyo po magparami, okay? Pero kung gusto niyo po na mag-blooming si anusmum, kapag tamang ano na po siya, matured na po siya, hindi po niya kailangan ng umupo sa tubig. Okay? Huwag po, katulad ng mga beshi ko, yung talagang malaki na, hindi po kailangan ni anusmum na umupo sa tubig. Ang pinag-uusapan lang natin dito, yung mga ganito. Kung gusto po natin magpaparami ng anusmum, kailangan niya po umupo ng tubig. Ayan, no, may tubig po yan. So hanggang dito na lang. God bless all of us and around the world. And maraming maraming salamat po sa lahat ng aking viewer, yung nanonood sa mga video ko. Pasensya na lang kayo kasi hindi naman ako talaga masyadong expert sa Tagalog. It's little, but little only my know Tagalog, okay? So sometime, napag-isipan ko na magsalita po ako ng salita namin na Maguindanao. Kaya lang po, ang Maguindanao hindi ko po alam. Ngayon, kung meron na pong translation. Kasi dati po, wala pong translation ng aming lengguwahe. So maraming maraming salamat. Love you all and God bless all of us. Bye-bye.